Usap-usapan ngayon ng mga netizens ang tila lumalalim na hinala na hiwalay na ang showbiz couple na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Matagal-tagal na ring pinagbubulungan ang estado ng relasyon ng dalawa, pero nitong nakaraang linggo ikadalawampu ng Abril, may bagong senyales na naman na lalo pang nagpatibay sa suspetsa ng kanilang mga tagahanga. Napansin ng ilang fans at online observers na hindi na naka-follow si Kyline sa Instagram account ni Kobe. Agad itong naging mainit na paksa sa social media at maraming netizens ang nagbahagi ng screenshots at opinyon tungkol dito. Para sa ilan, malinaw itong indikasyon na may pinagdadaanan ng dalawa o kaya'y tuluyan ng naghiwalay. Sa kabila nito, kapag tiningnan naman ang Instagram ni Kobe, naka-follow pa rin siya kay Kyline, na nagdulot ng mas maraming tanong kaysa sagot. May mga nagsasabing baka si Kyline ang unang nagdesisyon na i-unfollow si Kobe bilang bahagi ng personal healing o soft launch ng breakup nila, habang ang iba naman ay nagbigay ng benefit of the doubt at sinabing baka glitch lang ito ng app, bagay na madalas ring nangyayari sa Instagram. Bago pa man mangyari ito, napansin na ng netizens ang pagkawala ng ilang sweet photos ng dalawa sa kani-kanilang accounts. May ilang larawan na dating pinupusuan ng fans, ngayon ay hindi na makita, at tila mas pinili ng pareho na panatilihing pribado ang ilang bahagi ng kanilang relasyon. Ang mga pagbabagong ito ay lalo pang nagpasigla sa mga usapan sa social media. Sa mga komento ng fans, marami ang umaasang hindi totoo ang mga haka-haka, habang ang iba naman ay nagsasabing kung sakaling totoo man, respeto na lamang ang dapat ibigay sa parehong panig. Samantala, ilang araw matapos magsimulang umikot ang chismis, nagsalita ang ama ni Kobe na si Benjie Paras upang itanggi ang balita. Ayon sa kanya, walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa paghihiwalay nina Kyline at Kobe. Hindi na niya idinetalye ang estado ng relasyon ng dalawa, pero sinabing huwag basta-bastang maniwala sa mga lumalabas online hangga't walang pahayag mula sa mismong mga sangkot. Hanggang sa ngayon, wala pa ring opisyal na pahayag sina Kyline at Kobe ukol sa mga kumakalat na usapin. Nanatiling tahimik ang dalawa, at walang nilalabas na anumang komento, personal man o sa social media, tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Dahil dito, nananatiling bukas ang issue, at marami ang nag-aabang kung kailan o kung magbibigay man sila ng linaw sa kanilang sitwasyon. Sa ngayon, fans at mga netizen ay kanya-kanyang interpretasyon at pagbasa sa mga kilos at galaw ng dalawa online. Para sa marami, bahagi ito ng buhay ng mga artistang laging nasa mata ng publiko, pero hangga't walang kumpirmasyon, lahat ng ito'y nananatiling haka-haka. Ano man ang totoo, hangad ng marami na mahanap ng dalawa ang kapayapaan at kaligayahan, magkasama man o magkahiwalay.